So, ibabalik lang yung mga paninda, kukunin lang itong tarapal or uh, kukumpiskahin. Malalaki ang bahay dito sa Barangay uh, Siena.
Di ba nakuha yung Sentra? Yung Sentra na stall? Sila, driver nyo. Bilang kung kayo man ang presidente o kung ano man, responsibilidad nyo, bigyan ng tamang dokumento ang mga driver nyo.
Oo.
Hindi driver ang pupunta sa inyo.
Oo, tama. Kasi kami, wala kaming alam dyan eh.
Tapos pag, na, pag nagkahulihan, driver nyo ang aawayin nyo. Pag na-impound, aawayin nyo yung mga driver nyo. Eh kayo hindi nagbibigay ng tamang dokumento.
Sino ba? Asan, asan yung...
Sige na, tikitan nyo na.
Sa amin, kung ano yung padalang papel, yun lang yung dali namin.
Okay na? O tara na.
Itong lugar na ito, itong building na ito eh, ang likod niya na Trinoma, tapos doon ang uh, landmark sa lugar na yan.
Asa pala yung stove? May stove ba tayo ngayon?
Lagi na itong nadadaanan ng uh, clearing operation. Dahil uh, dito sila namimik up ng pasahero or nagwe-waiting. Dahil kung nakita nyo naman kanina, nagkukumpul-kumpulan sila dito. At uh, nahaharangan pa itong uh, bike lane katulad nito. Isa na rin sa natikitan nitong uh, taxi.
Pawan ko nga isang tow truck. Mukhang may papakuha ako motor dito. Nasa ilalim ng ano. Ng food truck. Wala dyan.
Hindi, pinalalabas din po kasi kami kagad, sir. Eh.
Ibig sabihin, mayroong sa proper drop-off area, di ba?
Opo.
Eh, hindi naman pwedeng dito nakapin, eh, no loading, unloading. Saka highway to, EDSA to eh. The bottom line, no waiting.
Wala pa naman isang minuto, sir. Eh.
Bottom line, no waiting, no loading, no unloading, no parking anytime ang EDSA.
Walang designated loading.
Kasi kung, kung iikot po meron sir, ito na.
Boss, may lisensya ka. Oo. Gano'n ka talaga nagmamaneho ng motor?
ten years na sir, ten years.
Ilan? ten years. O di alam mo dapat.
Opo sir, kaso pinalalabas po kasi kami sir.
O, boss, kahit pinapalabas kayo, merong tamang babaan at sakayan ng alam.
Opo. Problema sir, pag gano'n, nare-report kami pag binababa namin doon sa dulo, sa likod.
O dito nyo sa kabila ibaba.
Kaso nare-report kami sir eh. Kaya paano po mangyayari sir?
Magagawa. Wala tayong magagawa. No loading, unloading.
Kaysa maban kami, gano'n.
Eh, ganun din. Eh di sige, ticket na lang. Kada mahuli kayo dito, ganun din.
Yun nga sir eh.
Diba?
Kasi naman wala kami trabaho. Kasi nare-report kami sir.
Morning, sir.
Morning.
May nasampang uh, isang motor. Yung nakapark sa ilalim ng uh, footbridge. Nasa kanto tayo ng EDSA. Ayan ang uh, North Avenue. Ito naman yung uh, West Avenue. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, September twenty-seven, twenty twenty-four at sa oras na nine forty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may uh, West Avenue, ayan yung corner ng EDSA sa North Avenue. Nandito rin tayo kahapon, September twenty-six, twenty twenty-four, at uh, mayroong uh, tinugunan na reklamo. Dito nga sa may Barangay Paltok, sa may Ilagan. At ngayon, meron na naman tayong uh, pupunta ang isa na namang uh, reklamo dito rin sa part ng uh, Quezon City. Habang papunta tayo sa may uh, nireklamong uh, lugar or kalsada, ay nadaanan ito ng mga motor, saka yung tricycle. Kahapon, mayroon ding nahatak na jeep dito. Yan, sa lugar na yan na uh, kung saan nakapark yung uh, S C O G. Kasama rin nga pala natin ang uh, S C O G ngayon. Diyan tayo galing. Tapos, ayan ang uh, papunta ng EDSA. Ito. Kuha na niya yung buong kalsada. O isang linya ng kalsada. Ito, masasampa ito or uh, isang naiwan. Dahil uh, maraming uh, natikitan dyan kanina at uh, andyan naman yung mga driver.
Dapat talaga walang U-turn dito eh. Papatraffic yung U-turn slot.
Ito na yung tow truck. At uh, mahahatak na itong sasakyan na ito. Okay, tara na. Ah, dito nakapark.
Panalinya kasi pinutol kasi yan dati sa L T F R B. Ito yung basihan namin, no.
Oo nga, Brad. Within G C Q period.
Wala pang order eh.
Tapos na tayo sa G C Q.
Na kuwan kami, didiretso doon eh.
O sige, ano natin si L T F R B?
Okay. Diyan, diyan sa may stoplight sa may Trinoma, hinuli kami. Tatlo yung na kuwan namin.
Terminal ba to? Legal.
Hindi sir, kuwan lang kami dito sir kasi may pasahero.
Oo, yun. May pasahero.
Oh.
Yun lang yun. Pero walang terminal.
Walang terminal, kuwan lang, ganang parang
Dolod, breach of franchise.
Sinubukan namin. Sir,
Breach of franchise po kayo. Breach of franchise. Within the G C Q. Ito, papaliwanag ko sa inyo. Tama, may special permit kayo.
ah.
oh, sir.
Within the G C Q period. Ibig sabihin, nung nasa G C Q tayo. Wala naman tayo sa G C Q.
Di, sir, di ba?
Eh, ang problema kasi sir, wala pa tayong insakto nga, wala pang pag-communicate dito nga diretso kami.
Di ba, sir?
Within na automatic.
Sabi niyo, sir, yung linya na to, G C Q. Pe, wow, within.
Within. Oo, G C Q pa ba tayo?
Ang nangyari kasi, dume, dumiretso kami doon, no? Nag, ano kami na pa Project six.
Oh, na, oh, na,
Ang ginawa, tatlong unit namin ang
Oo.
tatlong unit namin na impound.
in-impound. Oh.
Eh, ma, eh, ba't?
Hindi pa, ngayon pang taon na to.
Oh.
Oo. Eh, ba, eh, eh, di sana tining, tiningnan nyo kung anong violation nyo talaga.
Mga siguro,
Hindi, ang ano doon, out of line ang
yun, out of line.
Out of line.
tinira sa amin noon.
Oh, alam mo ba ibig sabihin ng prangkisa ng P U J, ng modern jeep?
Hindi, ang ano talaga.
Hindi, hindi. Makinig ka muna sa akin.
Oh, sige po, ano po.
Dalawang klase ang modern jeep. Isang prangkisa ng U B, isang prangkisa ng jeep. Ngayon, left and right ang upuan nyo.
Oh, P O J.
P U J kayo. Ang P U J, merong route structure, specifically anong kalsada lang pwedeng daanan. Ang U B Express lang ang pwedeng dumaan ng fastest route.
Eh, original namin itong daanan sa jeep dati eh.
Oh, ito talaga original namin, sir, eh.
Eh, sa, sa prangkisa nyo, yan ang pinakita mo sa akin. Nasaan yung original mo prangkisa? Wala kang naman pinapakita.
Ito nga yung kuha namin, ruta, ito yung pinapalitan sa mga jeep dati.
Hindi, ayun ang, ayun ang pinakita mo eh. Eh wala, ayan ang pinakita mo. Yan ang susundin natin.
Jeep ang kanto.
Breach of franchise nga. Na-confirm na, breach of franchise. Lisensya na lang. Breach of franchise talaga. Ireklamo nyo na lang kung gusto nyo, ha? Pero sa ngayon, breach of franchise po kayo.
Dire. Dapat to, L T F R B ang kanito.
Oo, eh pero kami, no?
Hindi kami ang kanito maging sakripisyo kasi sila yung nag-issue nito eh.
Hindi. Dapat, kayo rin, pumunta kayo ng L T F R B, makipag-usap kayo. Ano bang plano nyo? Ano bang kailangan gawin? Di ba?
Bigay.
Kasi kung hindi kayo lalapit, siyempre, hindi rin naman magiging aware ang mga ahensya tungkol dyan. Sa dami ng mga concern sa L T F R B, siyempre kayo din mismo dapat ang pumunta at mag-clarify.
Oh, eh, taga pamuno ang magkuha nito sir, ang ang kuha nyo.
Alam na niya kahapon pa.
Kasi kami, nagmamaniho lang kami dito eh.
Kaya nga, titikitan namin kayo, ha? Alam na niya kahapon pa yan. Nanggaling na ako dito kahapon ulit.
Alam niya kahapon. Kahapon pa niya alam yan.
Si, sino ang ka, presidente?
Yung presidente, kausap sa telepono ng isang driver niyo rin. Alam niya yun.
O dapat hindi na dapat kami lalabas.
Dapat. Eh, kaya nga kahapon, sabi ko sa inyo, doon sa mga naabutan namin, wala kayo sakay, kaya illegal parking. Pero pag may sakay kayo, either out of line or breach of franchise kayo.
O.
Alam na kahapon, kausap na sa telepono eh.
Wala namang sinabi yung kuan namin, presidente, nga ganito pala na kuan.
Eh, wala tayong magagawa. O, sisihin nyo siya. Sisihin nyo na lang siya. Pero na lang ng lisensya, ha?
Eh, ire-report na lang namin
Pero
Bu ga,
sa ano para makausap ko yung ano para maging okay lang lahat.
ngayon na lang ganang, hindi, ikuan na lang namin to ngayon.
para may basis kayo. Titikita ko kayo.
Ano paano to?
Hindi, para may basis kayo.
Eh,
Titikita ko kayo. O, boss, tinikita po kami. O, paano po yan?
eh kami ang magtubos niyan, boss eh.
Hindi naman kukumpis kayo ng lisensya mo. Babalik din. Babalik din.
Eh, babalik nga, pero tutubusin naman yan namin, mga driver.
Eh, paayos yun sa presidente nyo.
Oo nga, dapat bigyan mo muna kami ng kuan ngayon, warning.
Ano, bukas, pag bukas, eh bukas iba, hindi, bukas iba ulit ang driver.
Bukas hindi na kami babiyahe.
Sasabihin sa akin, warning ulit.
Ay, hindi, ako, ako na ang driver ito, boss. Ako na ang driver ito.
Hindi, eh, yung iba nyo pa. Ang dami nyo.
Eh, dapat eh, eh, ako na mag-report doon, boss, para makuan na.
O, titikita muna kita, tapos i-report mo. Pakita mo, tinikitan ka, ha? Ganun lang yun. Para may basis kayo. Kung wala kang basis,
Eh, ako man ang kuan dyan, mag, magtubos <laughs> niyan.
patubos mo sa presidente. Sabihin, another P A.
Hindi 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 kayo binigyan ng yung bagong yung bago nating yung bago nating ano, kumuha kayo sa opisina, may bago tayong franchise na seven years.
O, yung bago niya ng ilabas nyo. Tikitan nyo muna to. At tayo sila, driver nyo.
Oo nga po.
Bilang kung kayo man ang presidente o kung ano man, responsibilidad nyo, bigyan ng tamang dokumento ang mga driver nyo.
Oo.
Hindi driver ang pupunta sa inyo.
Oo, tama. Kasi kami, wala kaming alam dyan eh.
Tapos pag, na, pag nagkahuli yan, driver nyo ang aawayin nyo. Pag na-impound, aawayin nyo yung mga driver nyo.
Job.
Eh kayo ang di nagbibigay ng tamang dokumento.
Sino ba asan asan yung
Sa, sa amin, kung ano yung padalang papel, yun lang yung dalhin namin.
Sige na, tikitan nyo na. Okay na? O tara na. Parking na yung agency namin.
Sa oras na ten thirty ng umaga, after ng uh, West Avenue, kumanan dito sa Del Monte. Nadaanan itong motor.
Sidewalk, corner. Ganun lang ako kasimple, sir. Tikita nyo, tikita nyo kung nasa yung driver.
Yung uh, pagpapark kasi ng motor, ito yung sidewalk, naharangan niya na. Tapos dito siya sa pinakakanto. So wala na madaanan ng tao, na block na ng motor. At dito pa nakakulambo. Ayan ang tagos ng sidewalk. So andito naman yung may-ari, uh, matitikitan at uh, hindi na mahahatak.
Helmet ba siya?
Nasita itong motorsiklo. Dalawa sila.
Papayagan na magmaneho.
Yung uh, bata, walang helmet. Kaya nasita.
May lisensya naman.
Pagtapos na kita, paalisin ko ha.
Ito yung uh, Del Monte Avenue. Ito naman kahaba na ito. Ito yung uh, Fernando Poe Junior At dito sa pinakakanto, ito, naharangan na lahat yung sidewalk. Dumating na may-ari. Yun nga lang, naangklahan na.
Opo, pero kasi bawal po, tingnan nyo ha. Nasa curve na kayo, pedestrian pa, sidewalk pa. Ma'am, huwag niyo po i-start, baka madisgrasya po yung tao namin. Ma'am, ganito na lang po. Hindi ko kayo mapagbibigyan na bitawan po yan dito. Sumama na lang po kayo sa tow truck. Sa Tumana po. Marikina po. Pasensya na po, ma'am. Uh, I know there are reasons, pero hindi po namin mapagbibigyan. Kasi nakaangkla na po yan. Kanina pa po. Sigurado kayo? Opo, yeah.
Ayan, maluwag na. Yan ang na-block niya. Nasa Del Monte Avenue pa rin tayo sa oras na eleven A M.
Marami pa akong ticket. Kumusta po? Kanino po?
Metal Gear, one hundred. May ka. Wala, layo na.
Itong mga tricycle na ito, okay dahil hanggang dyan ang guhit. Yun nga lang, itong motorcycle na ito, nasa kanto.
Tawag nito, yung Metal Gear, makakaikot ba?
Nandito na may-ari. Pero bago siya dumating, ibig sabihin matagal na itong motor dito, kaya natikitan siya ng illegal parking. Dalawang libo ang uh, multa nun. Pero kung naaktuhan siya dito, isang libo ang uh, multa ng kanyang uh, ticket. So hindi na mahahatak ito. After ng uh, Del Monte Avenue, kumaliwa dito sa Santo Domingo. At uh, may hinahatak na dito. Dalawa pala.
Sir. Saan to? Ito po yung sasakyan niyo po sa amin.
Iwanan na natin ito. Oh. Papasok tayo ng uh, Santa Catalina. Andun na yung mga tow truck. Ito yung uh, kino-complain na lugar sa may uh, Santa Catalina. Dito, dito sa Santa Catalina, mayroong one-side parking. Ang mga nirereklamo, itong mga naka-double park.
Entire, ano yan, ha? Oh yeah, basta wag lang tumpok ng any intersection ng kotse. Walang problema.
Sinabi ko kayo nang mayroong one-side parking hanggang doon. Ngayon, kaya mahahatak ito or natikitan dahil sentro ang kanya sasakyan dito sa kalsada. So, bawal po yan parkingan ng mga kanyang uh, sitwasyon. Andito na may-ari. Kukunin lang tayo yung kanyang mga gamit sa kotse. Ah, sumusuporta sa clearing. Sa kasagalaan. Ingat! <laughs> Sumusuporta yan sa clearing operation sa kasagalaan. Sila yan. Oh. <laughs> Good morning. Dito sa kantong ito, mayroon din. Ayan. So, ibig sabihin, sa street na Citasio, ayan, may mga matitikitan din dito. Hanapin na lang natin kung saan yung one side parking. Malamang yung nasa kanan. Ito na yung kaliwang tinitikitan eh. Malamang matagal na ito nakapark dito. B M W pala ito. Oh. Tagal na ito.
Nakaharang sa gate na may gate, tapos matagal na yan.
Ito yung uh, sinabi ko mayroong uh, one side parking. Ito, mahahatak ito dahil ito ha, ayan,
Alvaro, ikaw ba yan? Ay, Esguerra, may driver wala?
nasa tapat mismo ng gate.
Wala. Tow truck! Pasok! Esguerra! Tira, atras! Esguerra, four aces, zero po.
May hinahatak na rin doon sa unahan. Magmula pala doon sa kanto, tadtad ng uh, informative sign.
Ah, F Y I sir, ah, dito sa kanan yung ano, mga tatlong ano,
Tignan natin ang pinaghatakan. Iba na ang kulay. Ito palang nasa tapat ng gate. Stall vehicle na ito.
I don't want you to be, uh, okay, sige.
Kasi you'll be compromised as well.
So if that's the case, sige, then I will just surrender my license.
Uh, we'll, we'll return your license din naman.
Okay. Okay, no problem. Thank you. God bless. So, question ko is, how can I, ano, how can I pay this?
Ticket na lang. Pwede yan sa Bayad Center or Land Bank.
How, what do I need first?
Next week.
What do I need?
Ando sa likod ng ticket. March. Uh, the, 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 the details are there naman, ha?
Okay. Oh, thank you. Thank you very much. Thank you for doing your job.
Okay.
Ito, pangatlong uh, informative sign na nakita natin dito. Malalaki ang bahay dito sa Barangay uh, Siena.
Di ba nakuha yung Sentra? Yung Sentra na stall?
Maganda tingnan pagka maluwag na at uh, wala nakapark dito sa kabilang side. Oo. Kasama natin yung mga taga-barangay at uh, nag-assist sa atin. After natin sa Sitasyo, bago tayo magtapos, ipabasa ko muna sa inyo ito. At mayroon pa rin informative sign. Nandito na tayo sa kanto mismo at uh, ayan, nasa Scout Alcaraz. At uh, ito'y kasama rin sa complaint ng uh, Barangay Siena. Sa oras na eleven forty ng umaga, wala tayo masyado nakikita naka-double park dito dahil ito ay one side parking. Mayroong isa doon sa unahan, nag-iisa. Pinakita natin nag-iisa, ipinasok na sa grahe.
Hindi, pwede naman po natin. Babaklasin po namin. Walang helmet, oh, walang helmet, walang helmet. Oy, walang helmet! Wala na.
So ibabalik lang yung mga paninda, kukunin lang itong tarapal or uh, kukumpiskahin. Kasama na rin itong mga halaman. Iwanan na natin ito. At uh, after ma-dismantle niyan, isasampa na yan dyan sa truck na scope. May nahatak na dito sa unahan. Ay, ito na pala. At uh, mayroon pa doon.
Pupuntahan lang itong uh, hinahatak dito. Magmula doon sa nilabasan natin sa may uh, Sitasyo at uh, dito sa may uh, Scout Alcaraz, makikita natin itong uh, Palali. Ayan. Matitikitan itong mga naka-double park. Yun sa kaliwa. Saka dito, Tagusan. Kasama natin si Kapitana ng uh, Barangay Siena. Hi, Kapitana. Magandang umaga. Maraming salamat. Ito palang tow truck na nakahatak ng uh, B M W doon sa may uh, Sitasyo. Ito, isi-series na lang itong uh, close van. Hindi naman nagkukulang ng ano eh, ng babala.
First prize to yung nakuha niyo ticket. Hindi, di ba? O ito, first prize to. Ticket lang yan.
Kung ganyan na sila tormento dyan sa base.
Nasa Palali pa rin tayo, doon tayo galing. At uh, itong tumbok ng kalsadang ito, ng Palali, yan, dalawang sasakyan, mahatak. Magmula dyan sa Pajero, ito yung pinakalas na hahatakin. Bali, labing-anim na tow truck ang dala kaninang umaga. At uh, ito lang pinakahuli. So, ang oras ngayon ay uh, twelve twenty-five ng hapon. Okay, back to base tayo.